Matapos akong hiwalayan ni Australian man, ay ibinaling ko na lang ang time ko kay Englishman. Sabi ko, dito na lang ako, bukod sa divorce na siya, matagal na panahon na siyang living alone sa California. Tapos may pera pa. Fast forward again, this Englishman keep on chatting me through Skype. Fast forward, he then sent financial support. At siya din ang naging daan kaya nakawala ako sa buhay na medyo hindi maayos. At siya din ang naging daan para kami ay makalipat sa komportableng lugar. And to cut the story short, he went to visit me 3 times already. Every visit niya ay nag-i-stay po siya ng 1 month. First was March 2022, next is May 2022, and then the last was July 2022. During the span of time being with him here, ay nakilala ko pa siya ng lubusan. Mainitin ang ulo, sobrang superior at manipulative na tao. May pagka-racist at arrogante. Kahit saang lugar kami napapadpad, pag hindi niya nagustuhan ang isang bagay ay agad na sisigaw. Kahit pa dito sa bahay, kapag nagagalit siya, sisigaw kaagad. Galit na galit ang mga anak ko at muntik pang magkagulo. Fast forward po, after last visit niya noong July 2022, naglaan ako ng isang linggo sa sarili ko para naman makapag-isip ako. And finally, ay nagkaroon ako ng final decision. Nag-message ako sa kanya na ayoko nang ituloy ang relasyon namin at ayaw ko na din na bumalik pa siya dito sa bahay ko. By the way, madam, hati pala ang anak ko at si Afam sa renta dito sa bahay na inuupahan namin. Sa madaling salita, ay hindi ko na talaga siya pinayagang makabalik pa dito. Galit na galit siya, madam, dahil may upcoming cruise kami dapat sa darating na February 2023. At nakabook na lahat at syempre bayad na. By the way, may nabili pala siyang motor scooter Burgman na siyang ginagamit namin sa tuwing namamasyal kami. Sabi niya, madam, kukuhanin niya daw ito someday. Sagot ko naman ay go, kuhanin mo at dalhin mo kung saan mo gusto dahil hindi ako interesado sa ari-arian o pera mo. At doon natapos ang aming relasyon, madam. January of 2024 ay pinuntahan niya ako dito para kunin ang motor niya at ang iba pa niyang mga gamit dito sa bahay. Sa barangay kami nagsettle about sa motor. Since ako ay part owner ng motor at nasa deed of sale ang name ko, ay sabi ko sa barangay na ibibigay ko ang motor niya pero bayaran niya ako ng kalahati. Nag-oo naman po si Englishman. Pero baka daw pwedeng magkabalikan pa kami. Sagot ko naman, no way, ayaw ko na. At sabi niya, I don't have Philippine piso. I only have dollar. Sagot ko naman, that's fine. So just pay me in dollar. Then he said, okay.
And madam, I told him, pay me now, not later, not tomorrow. Siyempre madam, naninigurado din naman ako. <laughs> So ayun na nga ang masaklap na love story ko kay Englishman na nakilala ko sa Tinder. Then, since ako at ang Australian guy ay still in good term of communication, I called him after a few weeks of breaking up with that Englishman. Sa kanya ko ibinuhos lahat ng luha ko, madam. Sabi niya, bakit ka umiiyak? May problema ba? Sagot ko naman, I almost had a miserable life with this Englishman that I met since you left me. Awang-awa siya sa akin at sinisisi ang sarili niya. Dapat daw pala ay hindi na lamang niya ako iniwan. Tutal, yung last try niya to reconcile with the mother of his children ay nauwi lang sa wala. At nag-decide na siya na hindi na talaga makikipagbalikan. Nagkaroon na din sila ng agreement na pwede niyang makasama ang mga bata kapag may free time sila at during holidays sa school. Sa ngayon ay patuloy ang aming magandang relationship ni Aussie Guy. Kaya ako po naisipang i-share ang kwento ko, madam, ay baka sakaling kapulutan ng aral ng mga naghahangad na magkaroon ng AFAM. Aminin man natin o hindi, ang financial ang number one na dahilan. At ika nga ay gusto din nating makaahon sa kahirapan. Oo madam, agree po ako doon. Pero para sa akin, napakahalaga pa din talaga ng magandang pag-uugali at tamang pagtrato sa atin ng taong ating mamahalin at pakikisamahan. Magkaibang magkaiba po ng ugali itong si Australian guy kay Englishman. Si Australian kasi ay napakabait kahit wala siyang madaming pera sa Australia. At ito namang si Englishman, may pera nga at kayang magpabalik-balik dito sa Pinas kahit ilang beses pa niya gustuhin, pero napakasama naman po ng pag-uugali. Sa ngayon po ay patuloy ang aming relationship ni Australian guy. This coming January 2024, turning 5 years na po kaming magkausap online. Hindi pa po kami nagkita kahit isang beses, pero may plano na po at hoping to see each other soon. Thank you, Madam Native Filipina, for taking the chance to read my letter. Thank you so much for your time and God bless you more and your family. Hello, Madam Letter Sender. Thank you very much for sharing your story and to your honesty. Totoo naman talaga no na number one na kadalasang reason kung bakit naghahanap tayo ng AFAM ay financial at makaangat sa buhay. Pero hindi naman ibig sabihin na once nakahanap na tayo ng AFAM, ituloy-tuloy na talaga kahit pa hindi na maayos ang trato nila. Letter sender, nakarelate ako sa iyo ha, kasi noon yung Amerikanong una ay talaga namang yayamanin siya. And I can tell na kadalasan sa mga mapera ay may dalang pagka-arugante at superior talaga ang pag-uugali nila. Ilang beses na din akong napahiya kasi nga napapasigaw yung Amerikano ko noon. <laughs> 'Di ba? No? It's very embarrassing. Kaya talagang red flag ang ganitong uri ng pag-uugali nila. Huwag nating palampasin ang ganitong pag-uugali nila dahil at the end, kahit pagtiyagaan natin sila, eh hindi pa rin talaga magiging buo ang ating ligaya. Sapagkat ang kaligayahan ay hindi lang patungkol sa kung anong magagawa ng pera. Darating pa din talaga ang panahon na tayo'y magsasawa sa pangit nilang sistema at hahanap-hanapin natin ang tunay na respeto at pagpapahalaga. Kaya para sa lahat, piliin natin lagi ang partner na masaya lang kasama kahit walang maraming pera.